Kung makita ko man siya kahit sa kadamihan, hahawiin ko talaga yung mga tao. Ma- makita ko lang siya, mapasalamatan ko personally. Blessing in disguise na nagkita kami ni Senator. Sobrang tuwa ko na gusto kong himatayin sa ano na hindi ko ma-explain kung, kung totoo ba yung nakikita ko na siya talaga. Thank you po sa Malasakit Center, sabi ko. Ito po yung tatay ko. Buhay na buhay po dahil sa inyo. Ako po si Marilou Enterio de la Cruz, nakatira sa Taguig City, forty years old. Yung tatay ko po ay si Danilo Enterio, sixty-two years old. Galing po siya ng Bunawan, Agusan del Sur. Nabalitaan ko kasi sa pinsan ko na nagkasakit po siya sa bukid, sa bundok. Kaya ko pinadala siya sa ospital ng Bunawan. Pagdating doon, parang hindi ako kumbinsido sa lahat ng mga nangyayari sa gamutan kasi parang walang progress. Naisipan ko pong lumipad, umuwi, papunta doon para sunduin. Alam ko na wala nang chance, pero umasa po talaga ako magkaroon po ng kaayusan yung kanyang karamdaman. Nung nasundo ko na siya, pagdating po dito sa airport, diretso po kami sa Taguig Pateros District Hospital ng Taguig po. Na-diagnose po siya ng liver schistosomiasis. Tapos yung tiyan niya at saka bituka niya po ay sobra po talaga yung damage. Uh, na-confine siya ng September, lumabas po siya ng February na po. Uh, lakas loob po akong sumugal para po madugtungan yung buhay ng tatay ko kahit wala po akong kamag-anak dito, sabi ko. Bahala na kung anong magiging outcome. Minsan na ano siya, yung wala na siyang bantay kasi five days ko siyang iniwan dahil yung anak ko na-confine din. So, nung bumalik, may nag-interview sa akin na taga Malasakit, bakit ko raw iniwan yung tatay ko. Tinanong ako nung taga Malasakit, sabi sa akin, paano po yung mga expenses niyo? Wala nga po, sabi ko, pati pagkain hirap din. Kaya yun, nagbigay sila ng letter, nakakuha po kami na meal allowance para doon sa tatay ko. Nung lumabas po yung bill namin, zero na po. Kaya sobra pong iyak ko na hindi ko alam kung tatalon-talon ako sa tuwa na ano, hindi ako makapaniwala. Sabi ko, thank you Lord. Alam ko hindi mo ako bibiguin. Sabi nung guard sa akin, magpasalamat kayo doon sa ano ng Malasakit. Alam niyo po ba kung sino may ano nun? Sabi ko, kababayan ko, sabi ko. Senator Bong, thank you so much po sa lahat ng naitulong ninyo. Sobrang thank you. Naisalba niyo po yung stress ko sa tatay ko na nadugtungan din yung buhay niya. Thank you, thank you po, Senator Bong Go. I love you so much po.
Wala pong masasayang na panahon sa akin. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino.